Yan, kain tayo sa KMall. Yan, sarap kumain siguro dito, no? Along Timog, no? KMall. Ang daming ano, noodles, no? Oh, yan. Ayan, oh. Parang pansit canton. Ayan. Oh, yan, pwede magluto. Yan, pwede magluto. Ayan. So, ayan, oh. Soup base naman yan, oh. Samyang, mga soup, soup, soup. Ayan. Daming variety. Ikaw na lang mamimili. Gusto mo ng canton, nandoon. Tapos, nandito naman yung mga soup base, no? Parang ramen. Ayan. Okay. Ayan, may mapipilian, no? Ayan. Okay. Ang galing, no? Ang galing-galing. Yan, niluto niya na, no? Yan. Tingnan natin isa. Ang galing. Pwede na magluto ang asawa mo. Ayan. Ang galing. No? Ayan, oh, sarap magluto, oh. Oh. Dut, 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 dut lang. Chicharon soup. Ayan. No? Sarap. <laughs> Ayan na. Okay. Okay, finished product. Sarap-sarap niyan. Okay, chicharon. Tumalsik pa sa akin. Bye-bye.